Sa ating Balitaan Special Report, 3 buwan na lang at Pasko na. Ano nga ba ang pinagkaiba ng selebrasyon ng Pasko ng mga kabataan noon at kabataan ngayon? Ang ulat ihahatid sa atin ni Julius Disamburun.
Sinasabing pagpasok ng Ber Months ay nagsisimula na ang simoy ng Kapaskuhan. Marami sa atin ang todo na ang ginagawang paghahanda sa selebrasyon. Alam nang ipinagdiriwang natin ang Kapaskuhan dahil sa kapanganakan ni Hesu Kristo. Halos buong mundo ang nagsasaya't gumugunita nito at may kanya-kanyang paraan ng selebrasyon. Sa Pilipinas, mayroong simbang gabi at Misa de Gallo. Mayroon ding tradisyonal na caroling at paglalagay ng mga dekorasyon sa tahanan. Sinasabi ding ang Pasko ay para sa mga bata, kaya ang mga mag-anak ay namamasyal para magsaya, lalo na kung mahabang panahon na hindi sila nagkakasama. Binibilhan din nila ito ng regalong laruan o kaya'y bagong damit. Minsan kung nagtitipid na may simpleng salo-salo at pagmamahalan na lang ng pamilya ay okay na. Sa mga nakaraan po nating pagbibigay ng tips, ngayon naman po ay nag-ikot mismo ang inyong lingkod at nagtanong-tanong sa mga bata kung ano nga ba ang kanilang pananaw sa okasyong ito.
Ano yung alam mo tuwing Pasko?
Santa Claus, Tita at Ninong.
Saan ka pumupunta pag Pasko?
Babakasyon, Antique.
Ilan naman sa kanila ay sumasaya kapag naririnig na ang mga Christmas songs.
Simbahan. Nagsisimbang gabi.
Simba?
Mga tradisyon nyo, ano ba yung ginagawa ninyo kapag Pasko? Ikaw, nagsabit ka na medyas. O ikaw?
Regalo.
Regalo. <laughs> Ikaw?
Santa Claus.
Si Santa Claus.
Mayroon naman na tila hinahanap ang kanilang mga ninong at ninang kapag darating na ang Kapaskuhan. Pero banggit naman ni Daniela Cabral, isang parish youth, na hindi lamang sa pagbibigay ng regalo na dadaan, kundi sa pag-alala sa tunay na diwa ng Kapaskuhan.
Ang Pasko ay ang pagkabuhay ni Kristo. Ito rin ay isang dahilan sa pagsasama-sama ng pamilya.
Ano yung pinaka inaabang-abangan mo? Ayan na, dahil magpapasko na, di ba?
Siyempre mga regalo. Dapat magkaroon sila ng oras para sa pamilya nila. Saka dapat lagi silang parang magkaroon sila ng time para kay God.
Paano man natin ito gunitain, anuman ang ating ihain, tandaan, magpasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob sa iyo ng dakilang lumikha at tayong lahat ay gumunita sa napakahalagang okasyong ito, ang Kapaskuhan.
Merry Christmas!
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Julius Disamburun.